Kamusta po mga katambay? Muli po si Kamanong po sa Tambayang Makabayan. Ito po, ang balita po natin ngayon sa ating bansa. Siyempre po, ang kaganapan po sa nangyari po sa prayer meeting sa Cebu. At ito po, may balita na po ang news. Nagsalita po ang Pangulong Duterte at pakinggan po natin mga katambay ang kanya pong speech sa Cebu sa prayer rally.
Sa isang prayer rally sa Cebu,
Ito po, pakinggan po natin mga katambay at komentuhan po natin ang ating mahal na Pangulong Duterte.
Prayer rally sa Cebu City, giniit ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na dapat manatiling isang termino lang ang presidente ng Pilipinas, lalo't kung gusto lamang itong pahabain para makinabang ang kasalukuyang administrasyon.
Ayaw pag-usba ang konstitusyon para pabor kanimo nga mulingkuray diha ug mangita pag-usa ka termino. Komportable na ta sa 6 ka tuig, one term. Let us stick to that.
Pabor naman daw ang dating Pangulo na amyendahan ang konstitusyon para man daw ito sa economic provision o sa pagbabago sa termino ng presidente. Siguruhin lang daw ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi siya tatakbo muli sa susunod na presidential elections. Sabi ni Duterte, hindi na dapat galawin ni Pangulong Marcos ang bilang o haba ng termino ng presidente dahil kung babaguhin, matutulad lang daw din siya sa nangyari sa kanyang ama na si dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Dati nang sinabi ni Pangulong Marcos na economic provisions lamang ang tinututukan ng isinusulong na charter change. Bukas naman daw siya na amyendahan ang political provisions ng konstitusyon pero hindi pa sa ngayon.
<laughs> Ibig sabihin bukas po siya na amyendahan <laughs> para doon sa <laughs> political institution. Pero doon sa economic provision, tama naman po yun kung talagang makakatulong po sa ating bansa. Tama po yun na baguhin. Pero yung sinasabi nga ni dating Pangulong Duterte, kung may mga plano nga po, lalo po ang Kamara, ang speaker, ang sinasabi po nila, di umano, lalo po yung mga matatalino nating kababayan, na meron silang plano na nakasaad doon na hindi naman sinasabi sa atin lahat ng Kamara, yung mga plano nila, di ba? Dahil gumagastos nga po di umano ng bilyon-bilyon ang Kamara, di ba? At meron pang mga anomalya na Pinapipirma pa ang ating mga kababayan sa mga probinsya, di ba? Sa Bicol, meron na pong kaganapan doon. Sa parte ng Mindanao, di ba? Kaya nga po nagkakaroon ng mga prayer meeting, di ba? Ang Mindanao noong nakaraan, tapos sa Cebu, di ba? Itong nakakalipas lang pong araw. Dahil nga po yung pagsulong ng Kamara ng Congress, yun po ang hindi pinagkakatiwalaan po ni Pangulong Duterte. Pero yung sinasabi naman ni Pangulong Marcos sa mga interview niya na yung economic provision lang ang gusto niyang mangyari, kung yun po ang susundin ng Kamara, di ba? Eh kaya lang po, sa ginagawa po ng Kamara, lalo po ng inyong pinsan, Mr. President, na gumagasta di umano ng limpak-limpak ng pera ng bayan, bilyon-bilyon, gumagastos na po para doon sa sinusulong na Chacha o Charter Change o yung People Initiative. Gagastos po ba ang Kamara ng bilyon-bilyon o milyon-milyon para lang doon sa economic provision na sinasabi po ninyo, Mr. President? Kaya po matalinong tao po si dating Pangulong Duterte at yung mga kanya advisor ng mga magagaling na abogado, katulad po nila Harry Roque, ni Sal Panelo, nandiyan pa po sila Attorney Glenn Chong at yung dati po niyong Executive Secretary na si Vic Rodriguez. Di po ba, Mr. President? Kaya po kami rin po mga Pilipino, nag-iisip din po, Mr. President, na mag-uubos po ng daan-daang milyon, bilyon, lalo po yung nakaraang commercial po na natuklasan po ng inyong kapatid na si Senadora Imee Marcos na gumasta po ng daan-daang milyon para doon sa TV ad na para lang i-push yung PI, yung People Initiative. Di po ba? Samantala si Pangulong Duterte, naamyendahan niya na rin yung mga ibang economic provision nung panahon niya para lang maisulong at maiangat palalo yung ating gobyerno, di po ba? Eh bakit hindi naman ho gumastos si Pangulong Duterte nung panahon niya para doon amyendahan yung mga ibang probisyon, lalo sa ekonomiya ng bansa, ng bilyon at daan-daang milyon, at hindi na po nagpapirma si Pangulong Duterte sa mga Pilipino at nagbayad pa ng mga sinasabi nila na merong 100 piso. Tapos yung iba naman po, nagagamit naman doon, ginagamit yung ayuda. Pinalalabas yung ayuda, pero sa kabila daw noon, meron daw layunin na hindi maganda yon. Ikaw rin, eh, sabi nila, papipirmahin. Di ba? Para doon sa PI.
Kaya hindi na rin po namin malaman, Mr. President, kung sino po ang paniniwalaan namin dahil una-una kayo po Commander-in-Chief. Pero yung Kamara po, nagtatrabaho po sila ng sinasabi po ni Pangulong Duterte na hindi po rin sa sinasabi nyo na yung gusto nyo lang ang gagawin, na yung economic provision lang po. Meron pong ibang agenda po ang Kamara. Yun po ang sinasabi po ng dating Pangulong Duterte, saka yung iba pang mga advisor po ng dating Pangulong Duterte, na meron pong ibang plano ang Kamara sa pamamagitan po ng inyong pinsan na Speaker Martin Romualdez. Yun po ang kinababahala ng dating Pangulong Rodrigo Duterte, na baka po matulad din po kayo doon po sa sinasabi ni Pangulong Duterte sa inyong ama na pinalawig ng pinalawig yung kanyang termino hanggang inabot po ng mahigit 20 taon. Di po ba, Mr. President? Kung talagang gusto niyo pong maging world class ang ating bansa, di po ba? Eh, hindi po magkakaganito ang ating bansa, nagkakawatak-watak dahil po sa pangunguna po ng Kamara, di po ba? Samantalang noong panahon ni Pangulong Duterte, hindi po ganyan ang function ng gobyerno. Isa lang po halos ang sinusunod. Ang sinusunod po sa ating bansa, Pangulo lang. Pero po sa panahon po ninyo, napakarami pong nagiging bida-bidahan po. Di ba, Mr. President? Ang Kamara gumagawa po ng sarili nilang plano. Ang hindi namin malaman, mga Pilipino, kung yung po ba may approval nyo lahat ng ginagawa ng Kamara, ng inyong pinsan. Yun din po ang tanong ng bayan, ng kami pong mga Pilipino. Dahil dire-diretso po ang ginagawa ng Kamara. Di po ba? Kaya po nakakaisip po ang mga taga Mindanao. Lalo po Mindanao na di po ba nakapagsalita na misa ng dating Pangulo na kung ganyan ang ganyan ang gagawin ng mga mambabatas at namumuno sa ating bansa ngayon, eh mas mainam pang humiwalay na lang Mindanao kung ganyan klaseng politika ang iiral sa ating bansa. Walang ginawa kundi pamumulitika, pagwawaldas daw ng pera, ng kaban ng yaman ng Pilipinas, niwawaldas ng walang katuturan. Di ba? Samantalang ang laki ng problema ng Pilipinas, lalo sa food. Nagtataas ang lahat ng mga bilihin na unang-unang pangunahing pangailangan ng mga Pilipino. Di po ba, mga katambay? Pagkain, di ba? Andiyan pa mga gasolina, di ba? Napakaraming tumataas, kuryente, tubig, di ba? Mga LPG, mga kailangan natin panluto, di ba? Meron naman daw bumababa. Ang bumababa, sibuyas. Ang kamatis, mataas. Diba? Bawang, bumababa. Pero ang bigas, ano sinasabi po sa bigas naman? Meron din posibilidad. Posibilidad pa lang na bababa. Pero ang solusyon po din ng gobyerno, eh, bagong Pilipinas, magbibigay ng mga ayuda. Hindi naman pang buong Pilipinas yan, di ba? Kaya ang Pangulong Duterte, siya ay nanungkulan ng 6 na taon. Pero hindi nagkawatak-watak ang Pilipinas, ang mga Pilipino hindi nagkawatak-watak. Meron pong bumabatikos sa kanya, mga kaliwa ng mga panahon, mga kaliwa, mga media na talagang nawalan ng malaking pribilehiyo ang mga media ng mga panahon na yon. Eh ngayon, wala nang halos sa oposisyon sa ating bansa. Lahat po eh nagiging kakampi na po ng administrasyon. Sabi nga po nila, pati mga kaliwa, di ba? Lahat, media, pati mga simbahan, di ba? <laughs> Nasa administrasyon na. Yun din ang kinatatakot ni Pangulong Duterte. Wala na oposisyon ang bansang Pilipinas. Wala nang nakakita ng mali. Puro tama na lang nakikita ng media sa pamahalaan. <laughs> Di ba? Yun lang po ang komento ni Kamanong sa paninindigan ni Pangulong Duterte na huwag nang baguhin ang saligang batas, lalo yung sa extension ng mga namumuno sa ating bansa. Huwag nang pahabain ang termino, lalo sa presidente. Tama na yung isang term, within 6 years, di po ba? At sana, yung sinasabi ni Pangulong Marcos, tuparin niya po yon na yung provision lang ng economic, no, na economy provision lang ang kanyang babaguhin. Wala na pong iba na babaguhin sa saligang batas. Ang problema lang po ni Kamanong, kung susundin siya ng kanyang pinsan na speaker <laughs> na ang babaguhin lang <laughs> ng saligang batas na sinusulong ng PI, yung provision lang <laughs> na sa ating ekonomiya, <laughs> mga katambay. Hindi natin alam kasi ang iniisip ng speaker <laughs> dahil may mga umuugong-ugong na plano maging prime minister ng Speaker of the House. Di ba mga katambay? Abangan na lang po natin ang mga kaganapan sa ating bansa, lalo sa politika. At nakikita naman natin na ang dating Pangulong Duterte, eh, magsasalita at magsasalita yan, lalo kung may nakikita siyang mali sa ating bansa. Eh, sanay po kasi siyang gumawa ng tama sa ating bansa dahil siya po ay nanungkulan ng 6 na taon na ang laki ng pagbabago sa ating bansa, lalo sa security, di ba? Alam natin yon, lalo sa mga droga, di ba? Sa krimen, di ba? Na nabawasan ng malaking porsyento. At yung ekonomiya natin noon hindi bumagsak, yung inflation natin hindi bumagsak na napakabagsak kahit pandemic. At ang mga bilihin natin noon hindi tumaas ng tumaas. Katulad ngayon na may pandemic pa noong mga panahon ni Pangulong Duterte, pero na-maintain ang presyo ng bilihin. Pero ngayon po, nagtataasan lahat, walang pandemic. <laughs> Di ba? Walang problema ang bansa, lahat nagpa-function, di ba? Kaya nakakamiss din ang panunungkulan ni dating Pangulong Duterte. Mamimiss po natin talaga.
Yun lang po mga katambay ang komento ni Kamanong sa pahayag ni Pangulong Duterte nung nakaraang prayer rally sa Cebu. Muli po, paalam po, nag-iiwan po si Kamanong. Mahalin natin ating bansa, ipaglaban natin, tiis-tiis lang po. May pag-asa pang bumangon tayo muli. Paalam, bye-bye.